Mga ka-farmers, talagang magang-maga yung kanyang muka. Orange juice. Ito na yung mga manok natin sa brooder mga ka-farmers. Nilagay na natin dito sa labas na brooder. So makikita na sila ng uh, liwanag at saka makakasingot na sila ng uh, preskong hangin. So dun kasi sa kanilang naunang brooder ay uh, closed brooder kasi yon, hindi makakita ng liwanag. So ito pangatlong araw, pangapat na ng araw na nila nandito. So yan o. So ang mga uh, bloodline natin dito, meron itong mga crossbreed natin ng mga game fowl. Meron ding mga native, kagaya niyan. Yan yung manok natin na yung sisiw pa lang, walang balahibo. So yan na siya ngayon. Medyo malaki na. Wala pa ring balahibo yung kanyang katawan, yung pakpak lang yung may balahibo sa kanya. So yan ay ating lucky charm. So yung iba dito ay yung game fowls natin, mostly dito mga game fowls at uh, yung mga native natin ng mga manok. So lahat ito, uh, siguro dalawa lang yung lalaki dito. Pang, tatlo sana ito mga ka-farmers na lalaki na nandito. Kinuha ko yung isa dahil yun yung matapang. Dalawa na lang yung natira. So yung mga itim. Ayan sila oh. Alright. Ito rin yung mga white leghorn natin na, na natitira. Meron ditong mga pure na roosters na white leghorn at meron ding mga crosses. So yung mga pure dito, yun yung gagamitin natin sa breeding at yung iba naman dito ay i-dispose natin. So hindi naman lahat ito ay magagamit natin. So kagaya nito, yan, i-dispose natin yan. Yung iba kasi dito mga ka-farmers ay nabenta na natin per kilo, yung meat type. So ito na lang yung natira sa mga malalaki natin. So sa seven hundred grams, nabenta na natin yung uh, lima na piraso dito. Alright. So merong isa ditong uh, pilay, yung itim. So lalaki din yan. Palalakihin lang natin yan at pwede natin yung pang meat type. Alright. So dito naman mga ka-farmers, ito yung mga manok natin na crossbreed ng Rhode Island Red at saka White Leghorn. Merong barred rock at saka mga native. So yung mga puti dito, lahat yan ay anak ng crosses ng Rhode Island Red at saka yung ating White Leghorn. So mga lalaki lang yung nandito dahil na-separate na natin yung mga babae. So yan, malalaki na sila. So yan yung mga roosters natin. Yung barred rock din natin, malalaki na rin. Meron tayong isang black. Ito, native to na manok.
So papakainin. So ito, bibigyan natin ng pagkain. So yung iba ditong mga roosters na crosses ng Rhode Island, siguro ay didispose din natin ito or for meat type pag aabot na ito ng isang kilo. So konting mga araw na lang, pwede na natin yung i-dispose, pero pipili tayo ng siguro dalawang roosters na gagamitin. At saka itong mga barred rock gagamitin natin yan dahil wala tayong mga panibagong roosters na tubo. Alright. So ito naman yung Rhode Island Red natin nakakross sa white leghorn ng mga babae mga ka-farmers. So tatlo lang yung babae na na-produce natin. Yung isa kasi niyan is hindi yan uh, asil crosses ng Kelso yan. So tatlo lang yung babae na na-produce natin sa mga crosses natin ng Rhode Island Red at saka white leghorn. So yan po yung tatlo. So yan na lang yung pagtsatsagaan natin kung titingnan natin kung maganda ba yung magiging resulta sa palabas natin na white leghorn at saka yung ating Rhode Island Red na crosses. So yan yung puti. Ito naman yung ating mga palabas na mga puti. So ito ay gagamitin natin sa breeding, baka next year makapag-produce na tayo ng mga lahi nito. So yan. So para sa akin napakaganda. Especially yan, oh. Ang ganda ng mata. So magaganda din yung tindig at saka body build ng mga babae nating manok. So maganda din yung pangangatawan nitong itim. So pipilian natin ito kung yan, oh. Oh. Sobrang ganda. So matatangkad ito mga ka-farmers. Yan yung mga mata nila, oh. So itong mga sisiw na ito, uh, ito yung gagamitin natin sa pagbe-breeding. Baka by November, uh, pwede na tayo makapag-breed nito. So meron pa itong maraming babae, pero ito yung mga puti natin na sineseparate para gagawing materyales. So ito ay Kelso, uh, Kelso Asil. So napakaganda na yung build ng kanilang pangangatawan. So tamang-tama din yung size nila, yung tindig. So i-cross pa natin ito ng pabalik sa Kelso para makapag makita tayo ng magandang lahi ng mga manok. Yan.
So ito na rin yung Shamo natin mga ka-farmers. Ito yung natira na tatlong piraso. So sa tingin ko ay dalawang babae at saka isang lalaki yung nandito. So yung puti ay lalaki, itong dalawang kanawayon ay babae. So yan, ito ay magkakapatid. Malalaki na rin sila. So yan yung update natin sa ating mga Shamo. So ito na lang sila yung natira natin na mga Shamo dahil yung mga parent stock natin dito ay naibenta na natin. Alright. So ito mga ka-farmers, meron tayo dito sulfur Q R. Ito, meron na tayong natimpla dito, isang galon. So ito dahil yung mga sisiw natin merong nagkakasipon. So hindi naman lahat, merong pailan-ilan dito. Siguro sa grupo na ito merong isa na nagkakasipon. So ito yung mga manok natin na mga manok panabong. Ayan. Tapos na silang kumain. Tubig na lang yung kulang nito. So ito yung isa na namamaga yung muka. Ito. So yung manok na yan, yan, makikita nyo, magang-maga yung kanyang muka. So yan, oh. So ayan mga ka-farmers, ito ay uh, namamaga yung muka. So ang gagawin natin dito ay papainumin natin ng yung Doxylac. So bumili ako dahil uh, isa lang naman siya yung nagkakasipon dito. Ito yung ipapainom natin sa kanya. Ito yung Doxylac. So natry ko na rin ito mga ka-farmers na ipainom sa yung kagaya nito. Noon nagkakasakit ito, namamaga yung mukha nito. Isang painom ko lang nito ay gumaling na siya sa mga susunod na sumunod na araw. So yun yung gagawin natin dito sa manok na ito. Hindi ko pinakain ito ngayong hapon. Kaninang umaga nakakain ito at ngayong hapon walang pagkain, hindi rin nakainom ng tubig. So ito yung ibibigay natin na gamot sa kanya para uh, mawala yung kanyang pamamaga ng muka. So nangyari ito mga ka-farmer siguro dahil sa init ng panahon. So makikita kasi sa umaga kasi yung sikat ng araw ay nandito at matatamaan yung mga sisiw natin dito. Kaya siguro namamaga yung mukha. At isa ring rason mga ka-farmers dahil hindi ito nakakross ng Oriental fowl ay madali silang uh, tatamaan ng sipon o kagaya niyan, namamaga yung mukha. Hindi kagaya nitong ating mga bagong breed na nakakross sa Oriental o sa mga asil natin ay talagang matibay sa sakit. So yan, walang nagkakasipon sa kanila. Ito lang dahil uh, bali tatlong piraso itong mga manok natin na Oriental, pure Oriental o Western fowl. So isa yan, dalawa at saka merong isa pa dito. Uh, saan ba yun? Ito. Yan.
So ito na yung papainumin natin ng gamot. So hindi ko na ipapakita sa inyo ang pagsusubo natin ng ganito, yung gamot, baka hindi tayo ipayagan ng YouTube. So pagkatapos nito, yung iba ay papainumin natin ng Sulfur Q R lahat. So for prevention na rin yun. Alright. So ito mga ito mga ka-farmers, talagang magang-maga yung kanyang muka. So kahapon, ah, kahapon hindi ko pa hindi pa masyadong ah, namamaga ito, pero ngayong uma, ngayong araw na ito ay talagang magang-maga talaga. So kaya inaksyonan na natin agad, pinainom natin ng gamot. So yan. So kawawang kawawa yung manok natin dito sa kabila, yung mas magang-maga. Pero ah, kampante naman ako mga ka-farmers na ma gumagagaling itong ating mga sisiw. So babalik na natin, nasusubo na, nasubo na natin yung kanyang gamot. Alright. Nagpapainom ako ng tableta mga ka-farmers kung yung sisiw ay wala pang kain. Pero kung nakakain na ito, yung pinapainom na natin ay yung uh, water soluble na, yung uh, Sulfur Q R, yun yung ipapainom natin. So meron tayong isang sisiw doon na tinamaan ng sipon at papainumin na lang natin ng Sulfur Q R dahil nakakain kanina. So yung gamutan ng tableta ay bukas na pag walang kain. So mas epektibo talaga mga ka-farmers pag hindi natin papakainin o walang kain yung manok or empty yung mga sisiw natin bago natin gamutin, mas effective talaga. So yun. Orange juice. So itong ginamot natin, hindi lang natin papainumin ng tubig. So ito yung isang manok mga ka-farmers na tinamaan ng sipon, namamaga yung kanyang uh, kaliwang uh, mata o yung mukha niya. Pero kanina napakain ko ito. So ang gagawin natin, yan, wala namang laman, papainumin lang natin ito ng tubig na may halong gamot. So bukas na natin ito gagamutin ng uh, Doxylac pag empty na yung kanyang butchi, wala nang laman yung kanyang butchi. Alright, so ito yung iba nating mga manok dito. Yan. So, so far, siya lang yung may sipon sa grupo na ito. Alright. So meron din tayong nagkasakit dito mga ka-farmers, o yung tinatawag na nagkakabulutong yung mga manok natin dito. Kaya papainumin natin itong gamot. So yan, merong may pailan-ilan dito na nananamlay dahil may bulutong. So yan sila, oh, matamlay. So siguro mga apat na pirasong manok yung nagkakabulutong o yung namamaga yung kanilang mata dahil palagi nilang kinukuskus.
So ito, ipapainom natin yung isang sachet. Hindi ko pinuno ito para medyo matapang-tapang at nang makainom yung mga manok natin dito. So ito yung lalagyan, ito transfer muna natin. So ang nangyari kasi mga ka-farmers, yung mga manok natin dito sa ilalim ng ating pabahay ay minsan kasi nung mga nakaraang araw ay hindi, wala ko dito sa bahay. Kaya yung ilaw hindi na pa ilaw agad ng, uh, na, napailaw na yung ilaw na madilim na. So hindi kasi pwede yun mga ka-farmers dahil yung mga manok natin na hindi natin nabakunahan ng fowl pox, kailangan talaga hindi pa madilim, naka-on na yung ilaw natin. So nung mga nakaraang araw, dahil sobrang busy natin, hindi natin napailaw ito ng, or yung naiwan dito sa bahay, hindi na pailaw ito ng maaga. Kaya ang nangyari, yung mga manok natin ay kinagat ng lamok. So yung lamok ay kinagat sila sa muka at yung uh, kati sa kanilang mga mata o sa mukha nila ay kinukuskus nila ng kanilang paa. So nagkakasugat yung mga manok natin dito sa kanilang mata dahil dito kalimitan kinakagat sila ng lamok. So yun yung, kung hindi natin maagapan yan, yun yung magiging resulta ng bulutong. So kaya pinapainom natin sila agad ng gamot. Isi-separate ko sana sila. Ang problema ko mga ka-farmers ay wala na akong kulungan na mapaglagyan sa kanila. Kaya pansamantala dun muna sila. So lahat sila ay ginamot natin. So lahat sila ay makakainom. At uh, isang grupo lang yung merong tinamaan ng bulutong. Ito lang na grupo. So yung mga malalaki natin na uh, mga manok o yung pullets natin ay hindi naman uh, tinamaan sa awa ng Diyos. Alright. So hopefully ay gumaling yung mga manok natin. At uh, bukas uulitin pa rin natin yung paggagamot sa kanila. Pag uh, katapos nilang kumain, yun pa rin ang ibibigay natin sa kanila. So yung mga namamaga yung muka, ang igagamot pa rin natin doon ay yung ating Doxylac. So dahil yun yung pinakamura. So para sa mga sisiw din, maliliit na tableta kaya madali nating mapainom sa kanila. So yun lamang mga ka-farmers, maraming salamat at happy farming! Woo!